Happy birthday! Happy birthday!
Tatalon na yan! Tatalon na yan!
Alright.
Mapaligo oh.
So yun, after ng charity namin dun sa school, may konting bonding kami dito sa Evandeers. Malapit lang din naman to, medyo papasok lang to. So alam to ng mga umaakit ng Mount Talamitam. Makikita nyo dun sa last video ko. Yun nga, dahil nga masama yung panahon, medyo putik-putik yung ilog. So ito yung video niya, three weeks ago, pag maganda ang panahon, yan, ganyan yung itsura niya. So yun. Dami sumama kasi minsan nga lang naman to. Uh, sama-sama tong tatlong chapter, Maine, Laguna at Cavite. Yan. Mga unexpected tayo dyan ng mga sumasama. <laughs>
Tsaka ko sa gata?
So yun, dahan-dahan lang tayo kasi putik yung daan. Tingnan mo gaano kalakas yung agos, oh. Kung malaglag yung motor mo dyan, delikado. <laughs>
Lakas.
Alright, tingnan tayo, Evandeers. Hmm, ba't nandun si Dane? So yan guys, ito yung Evandeers. So basically ano to, parang camping site. Kung gusto nyo mag team building, pwede rin to sa mga company, yung mga ganyan. Kasi malaki to eh, kaya nila mag-accommodate ng maraming guests. So di nga lang makakapasok talaga dito yung kung may service kayo na bus, hindi siya makakapasok dito. So mga maliliit lang na sasakyan ang kayang makapasok dito. At saka kung, ah, nakasasakyan ka, dapat medyo magaling ka magmaneho kasi nakita niyo yung dinaanan natin, lalo pag ganitong maulan, uh, delikado siya kung newbie lang yung magdadrive. So yun. Perfect to guys kung mag-ano kayo, kung gusto niyo lang makatakas sa syudad, mag-chill-chill lang. The best dito, maganda. Tingnan niyo yung mga view. Yung, yung ano yan, mas, nasa kaliwa na yan. Yan, yan yung mga pinaparent nila na mga rooms. Ganda dyan guys kasi overlooking yan. Kita mo na yung Mount Talamitam dyan sa terrace ng mga rooms na pinaparentahan nila.
Talagang feel na feel mo yung nature kapag nandito ka. So, yun na. So, yun, ayos muna tayo dito ng parking. Yun, salamat sa bato, Pops Traymark. Shout out. Yan, bagong legit member natin yan, si Pops Traymark. So, pero parang hindi newbie manakbo yan. Mamaw na agad. So yun, nakaset up na kami dito sa room na nirentahan namin. So pinatapos lang talaga yung charity, saka umulan ng ganito napakalakas. So mga paps, ito yung view dun sa may terrace ng nirentahan natin na room.
Tayo nasa ano, Bali, Indonesia.
Napakaganda. Feeling mo nasa Bali, Indonesia ka. So di pa naman ako nakapunta ng Bali, Indonesia. Nakikita ko lang sa F B na parang ganito nga yun. Pero nakapunta na dati ako ng Indonesia, parang probinsya kasi napunta ako dati.
Hey, kaway ka, live to.
Parang nasa ano lang kami nun eh.
Sa radyo.
Pagbukas ko ng bintana ng hotel, pag silip ko parang nasa Calamba, Laguna lang ako. <laughs> Parang turbina lang yung view eh. Yan lang, share lang guys. Tapos ayan, video-video muna si Pops Billy habang wala pang amats. Yan, syempre di mawawala yung paborito natin, Alfonso. Salamat parang Diyos sa pagtakbo ng pulutan. Medyo malayo-layo kasi yung labasan, bilihan ng pagkain. Actually, kumain na kami yan eh. Tumira na kami ng sardinas kasi medyo gutom na talaga. <laughs> Yan, mga tropa natin, oh. Bihirang-bihirang mangyari yung mga ganito eh. Yung kita-kita eh. Pero pag nagsama-sama naman, solid naman talaga. <laughs> Lalo na pag yung nasa, ano, yung nasa gitna nakasombrero, pag yan ang bumangka, ah, solid. Ano yun, oh. Yun, dumating na yung rescue ni Press Clyde. Si Pops Jaden, yan. Isang ano rin yan. Mamaw ng Socmain. Yan. Solid din yan. Bihira lang kami magkita-kita niyan, pero putik solid yan.
Wala talaga eh. Magaling. Umutang, umutang pa sa'yo. Wala daw pera. Yung signal ang pinapalibre mo, wala ko pala dala.
Ayan, Sir R V. Official member na yan. Ayan, salamat sa pagluto ng adobo. Imbis na ihawin lang sana namin yung baboy, adobo pa niya. Napakasarap ng pagkadali. Solid yung anghang. <laughs> No, pinakita pa yung tagay. Nakita tuloy na sapin-sapin lang yung tagay. Siyempre, konti-konti lang tayo mga paps kasi malayo ang bilihan eh. So ayan, dumidilim-dilim na. So habang dumidilim, lalong sumasarap yung kwentuhan.
Pinatay mo siya gamit ang sinulid. Ano ginawa ko sinulid? Nilagyan mo ng karayom. Sabi mo, sabi mo agad wala nang alak. Dudukot na yan. Makakita. Ay. Nasa panorama namin. Oo. Sa Laguna, Batangas. Pre. Pre. Sarado na to, kahambugan na to. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Alright, so okay na yun. Medyo amats na ang tropa. So lilipat kami ngayon ng venue kasi wala na talaga namin mag-overnight dito sa Evanders, kaso kukunti na lang yung natira. four five kasi yung paghahatian namin sa room kung mag-overnight kami, so medyo mabigat na. Kaya lilipat kami doon ng venue kila Pareng Joe. So doon kasi libre lang. Okay din naman, kasya din naman kami doon. So nagbayad na lang kami dito sa Evanders ng two K plus para lang doon sa ano, doon sa stay namin nung araw na yon. So maraming salamat po, Evanders. Sana balik kami dito pag maganda yung panahon.
So yun, pagdating dito, nag-stop muna kami kasi may nalaglag. <laughs> May nalaglag na motor. Hindi ko na sabihin, basta ang Clo, di siya kayang hatakin ng mag-isa lang. <laughs> Yan. Pre, hinat-, hinata ka pa ng national president natin, no? Pero nakakatawa dito mga paps, yung lasing na lasing na kanina, na lantang gulay na, nakapagbunot pa ng cellphone. Ayan, pansinin niyo yan. Patulog na yan. Pero nadukot pa niya yung cellphone niya.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> O, di ba? <laughs> Nakapag-video pa. Tawa ng tawa si Pops J din eh. Alright, ahon. So yan, dito na kami kila paring Joe. Pagdating dito, kumain kami. Pagkatapos kumain, kwentuhan. Tapos pagkatapos nun, diretso na kami dun sa bahay na tutulugan namin. Tapos yun, konting tagay, pampantok. Tapos, ah, share kami ng mga experience, share ng mga problema sa bawat chapter kasi andito naman ang admin ng Cavite, ng Laguna, at saka si Press Clyde. So yun, tamang brainstorming ng mga susunod na event. Tapos bigla-bigla na lang napapasayaw tong dalawa. Alright, umaga na ulit. Patay na ako nito sa misis ko. Eh, joke lang. Nagpaalam naman ako na maayos. So yun, muni-muni lang muna, kape. Tapos nag-almusal kami. Pagkatapos nun, gear up na. Tapos uwi na. Ayan, salamat po. Salamat paring Joe. Salamat kay nanay. Lagi kami asikaso pag pumupunta kami dito.
So yun, yun lang mga paps. Sa next time, mas maraming solid na tropa ang sumama para mas masaya. Ingat kayo sa mga biyahe nyo. Ride safe.